Di makatakod pag
Bon. Layo ya.
Aman Andrea.
Asa na nyo sa Salit? Eh, nanay ko lang yun mo. Nanay ko mo diri na. Suroy mo. Imo ang kuan day. Imo ang imong bana. Ano ko ba? Ano sa imong bata? So, pagkaon sa mo, pagkaon sa. Day, pagkaon na day. Ay, kaon lang day, pagkaon day, pagkaon. Sina? Kay mukaon pa meron, mukaon pa mi kay naon man pud day. Ha? Kaon sa mo diha? Ay, nay mong bata oh. Mong bata mo to. So, <clears throat> mao ni mga atong kanang mga Pasko ron, atong mga kaigsuonan nga mga Pilipino, magtinabangay ta, kanto pagkaon, taon, naabot sila diri kinanaygon. Nakita na mo, nangaon pa mi didto. Kanan ato pa mi dito sa Pagbilbil, inihundong mi sa Tambulig kay niudto mga bata oh, pagkaon taon. Kaon sa mo diha, padayon mo diha. Ayo ayo mo yung lakaw ha. Kay mangaon pa mig tiwas ha. Oh, sige. Ah, mga kalawig, ang atong nagkuha lang, gitagaan ko pagkaon ni sila dayon. Managkaon pagkaon, ako taga soft drinks. Oh, day oh, ayaw kaulaw day. Oh, awiri ninyo ay kaulaw. Day kuha, ay kaulaw day. Ay lang-alang og wa dito wa ko mo imnon.
Salamat.
Oh, kaon. Ito mga kaigsuonan na nanaygon kay Pasko karon. Suroy sa ato ang mga kalungsura ni sila. Gikan taon sila. Ang unsang barangay inyo dai sa kuan? Midsalip?
Yapon.
Ha?
Yapon.
Yapon. Pila man kang bata kani pa imong bata?
Oh.
Bayo ni?
Laki.
Laki. Oy, doy, kaon doy. Kaon.
Aba mo kay pansit dito noy.
Itong dungagan na dayo. Dungagan pa na to?
Ay, dugangan na.
Ha?
Pansit dito noy.
Dungagan to gamay ha.
Dali di ko na sudlanan nga kuan.
Aron, oh. Oh, itong dungagan.
Kuan bigla na nga ako.
Ang mga kalawig ang gidungagan kay murag kulang po to ilang kuan. Ang gidungagan nilang pagkaon. Day, dara day. Ayaw ka ulaw day. Ayaw ulaw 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 kay Pasko ron. Ah, adlaw ron sa tong Ginoo. Ha? Kaon jud. Ah, bata ipainom ko.
Taw, yuhaw din ng bata.
Uhaw.
Wa mo'y tubig day?
Ah, tagaan tubig. Oh, tagaan ng tubig. Oh.
Disposable na nay. Tagay ng bata noy.
Tagaan tong tubig. Oh.
Di pwede ang bata kay nang
Oh, datong tagaan tubig, mga kalawig, kay bata ipainom ko. Ah, mga kalawig, tagaan ng tubig ko. Laga ng pagkaon din, tagaan tong tubig na pod. Ang kay nay bata taon mo, loy kayo. Oh, adoy, inom tubig. Ang tubig. Oo. Ayun na, dito naman na sila kaon. Oh, inom, inom. Kaon, oh, na, inom tubig oh.
Dala na lang ni oh, sayang kayo og ilabay. Hindi.
Naman naman day, dawatan ni day oh.
Dawatan na sayang man og dili og kuan. Limpyo man na limpyo.
Salamat kaya ha.
Ug amo nang ilabay sayang may diha.
Paim na sa tubig taon lagi ka. Diwalwal taog tubig ihaw. Ihaw. Taon doy, ihaw ka doy. Ah, inom. Wa ka inom day. Eh, salamat kay ha. Ayun, oh, din kaon lang mo din. Ana mo may mabalon ninyo na sobra. Eh, manaygon mo. Ah, busog na yun, kuan na pud mo ha. Ayo-ayo mo siyang lakaw ha. Sa mga na mga kalawig. Atong gitabangan na to ang igsuon na pod nga nanaygon ta ni sila gikan pa og Midsalip. Na sila sa Tambulig kay nanaygon ano ngayo Pasko sa mga atong mga kauban nga mga atong mga Pilipino, mga kababayan na po nato. So na sila ni nakita na ko sila dito nanaygon din dito nakita din nangaon mi din nihunong mi. Dayon nakita na ko sila din kaon kuan. Na karon nakita na mo sila ay hilak yun na hilak man ka ah, wala man oh. Oy sus, wala man away, wala man away ah. So anak lang sa kalawig din nga kita na to nga naa nakita na to nga kuan atong Kita na to nga angay na po tabangan nga itong mga igsuonan taon nga gikan sa kabukiran, miari lang syudad, lungsod aron lang mamasko. Kita na to nga ang mga tao wa pa'y paniudto, nanaygon taon nang atong ipakaon kay naa po tay pagkaon nga among nabalon kita pag naniudto mi nakita na mo atong gitagaan. Nana na atong Good Samaritan sa isip nga usa ka tawhanon nga tabang nato kay ang atong Ginoo di mo mosugot nga kuan. Di mosugot atong Ginoo nga di po ta magtan-aw ta sa ubang matong mga igsuon nga taon gutom, wala kaon. So ana lang sa kalawin, may hapon kanato ta, may uto ka may hapon kanato.
Diyan mo naman dagway ni.